Alam, Miss Farrah, kanina ka pa hinahanap ni Sir Darius. Bumubuga na ng apoy.
Tumigil ka nga. Baka marinig ka ng iba.
Alam mo, gusto ko na sana mag-resign. Parang di ako tatagal sa work na to. Kung ang boss ko may lahing dragon. Eh, ikaw, 4 years ka na rito, di ba?
Alam mo, Mi, hindi naman yan ganyan dati. Naging ganyan lang yan dahil broken-hearted.
Ay, nako. Sana naman mag-move on na lang siya.
Girl, wait ka lang dahil malapit na mangyari yon. Ang kailangan lang naman ni Darius yung may mag-aalaga sa kanya. At ako yon. Konting panahon na lang, mapapansin na niya rin ako. Oh! Darius!
3 oras ako naghihintay para dumating yung kotse ko galing sa kasa. Kung alam ko lang, hindi ka na dapat nag-volunteer. Kanina pa ako dapat nandoon sa site.
Sorry na, Darius. Traffic kasi. Tsaka safe naman yung kotse mo. Ito na.
Ay.
Gusto mo ako mag-drive para sa'yo?
No. I'm going to go solo. Dito ka na lang. Kailangan mo makapag-meet dun sa potential supplier natin. Yung landscaping na yan, it's very important to me. Gusto ko nang ma-finalize kung sino yung magiging supplier natin. Did you get that?
Yes, Darius.
Sir Darius. Sir Darius.
Sabi ko nga, Sir Darius. Eh ano naman ngayon kung hindi ako kasama? 2 weeks naman kami magkasama sa Cebu.
Sir Darius nga raw, di ba? Saka pupunta pa kayo for a convention. Saka ang dami niyo pang ibang meetings. Ano ka ba? Paano ka nalang mapapansin ni Sir Darius kung tambak ang work niyo?
Huwag mo nga ako i-correct-correct, ha? Soon, magiging kami. Siyempre, Darius na ang tawag ko sa kanya.
Ikaw bahala. Sige, sabi mo yan eh.
Hintayin mo lang. Pagpunta namin ng Cebu, aalagaan ko siya. After ko siyang alagaan ng mabuti, I'm sure hinding-hindi na niya ako matatanggihan. At pagbalik namin dito sa Manila, magiging jowa na niya ako. At ikaw? Huyo ka na sa akin. <laughs>
Ewan ko sa'yo, Miss Farrah.
Oh. Oh. Kita mo, namimiss na niya ako.
Hello, Sir Darius.
Hello, Farrah. Binangga mo ba tong kotse ko?
Ha? Ano?
Sige na, huwag na magsinungaling. Sabihin mo sa akin, galit na galit yung babaeng binangga mo. Tignan mo, ginawa niya, dinumihan niya yung sasakyan. Pati ako, dinumihan niya.
Wala ho. Sir, baliw yan. She's crazy. Huwag kang maniwala dyan.
Eh siyempre, magagalit yun dahil tinakbuhan mo daw siya. Teka muna, Farrah. Ano ba ang ginagawa mo sa mall sa oras ng trabaho? Ha? Farrah, pinapunta ko yung babae sa opisina para mabayaran yung damage ng sasakyan niya. Farrah, ayusin mo to, ha? Sige.
Oh, ano nangyari, Miss Farrah? Ano ba yun? Sabihin mo na. Tatanong lang naman.